kung maipapaliwanag ninyo o maikikwento ninyo kung paano nagsimula, kung saan nagsimula, at kung anong, kung kailan nagsimula yung pagkakaroon ng mga katoliko ng mga ribulto, mga, mga litrato na sa panahon ngayon, eh sinasamba na ng mga katoliko. <coughs> Ito po yun eh. <coughs> Faith of our fathers in page 164. Pananampalataya ng ating mga ninuno, Aklat Katoliko, page 164. The doctrine of the Catholic Church regarding the use of sacred images is clearly and fully expressed by the General Council of Trent. In the following words, the images of Christ and of His Virgin Mother and of the saints are to be had and retained, especially in churches. Therefore, nagumpisa ho yan noong mabuo yung General Council of Trent. Trento. T-R-E-N-T. -E Kung magtumawag ang Papa sa Roma ng isang konsilyo sa Trento, nabuo ang isang doktrina na ang mga sacred images ni Maria, ni Jesus at ng iba pang mga santo ay kailangang magkaroon ka sa bahay at lalo na sa mga simbahan. Kaya yan po, hindi nag-umpisa sa panahon ng mga apostol. Ngayon, kung kailan, kung kailan yun, noong mag-umpisa yung Council of Trent, nandun po yan sa Catholic Encyclopedia. Mas maganda kung sasagutin ko kayo, may Catholic books, hindi kung sa buwanga.